Naka-record lahat yung mga sinasabi mo.
Puro record eh.
Talaga. Yan yung ebidensya ko. Nahuhuli ka lang sa sarili mong bibig eh. Nahuhuli ka kasi. Gulat nga ako, bakit nagkaroon ka ng word na Australia? Sa kanya ko lang yung sinabi. Kasi ngayon lang yung nagtaka, nagtanong sa akin yung lalaki. Huling-huli.
Yun lang yung karoon ako idea. Di ba, idea de bo, ganun ko niya manda ko magkwento, amo lang ko daw boyfriend ah.
Mamatay pa mga anak mo, wala akong sinasabing ganyan sa'yo. Mamatay pa mga magulang ko, oh, di ba? Nag-promise ako. Diyos ang nakakaalam. Mamatay pa mga magulang ko, mamatay pa mga anak mo. Isa sa mga anak mo, mamatay pa. Oh, wala akong sinasabihan. Siya lang ang sinabihan ko. Pero ba't nakarating sa'yo? <laughs> Halatang halata talaga eh.
Uy ba, 2014? Kaya volve yo?
Wala akong kilalang taga 2014 na taga-Australia.
2012.
Kahit 2012, bago lang yan. Mag-pandemic lang yan. Yung lalaking yan. Kabatchmate ko yan, pero sa Ateneo nag-aaral yan. Kaya hindi ko masyado siya kilala. In-add niya ako, itong pandemic lang ha. In-add niya ako itong pandemic. Sabi niya kasi, yung kaklase niya ng high school na taga-Immaculate, kaklase ko nung college. Kaklase ko ng college. Hindi, nagtaka ako sa'yo. Nagtaka ako sa'yo, bakit nagkaroon ka ng award na Australia? Si Lynn lang sinabihan ko.
Kaya naman na mo kwento kumigo, telepon.
Wala akong pinapakausap sa'yo ng ano, taga-Australia. Bakit ko wala akong kakilalang taga-Australia.
Pero tiene, ya manda ko kwento ali.
Oo, pero wala akong kakilalang taga-Australia. Mark, Wala akong kilalang taga-Australia.
Habla mo kumigo.
Sino taga-Australia ang kakilala ko? Ha?
May sakit pa.
Taga-US ang kilala ko.
May sakit pa sa ulcer?
Ano, sino sa ulcer? Oh, yun, hindi yun ano, hindi yun taga-Australia. Taga-Austria yun. Taga-Austria, London yun, London. London. Pero nagtaka ako sa'yo, Australia. Australia, parehas lang ng oras ng Pilipinas yun.
Ayun, no, ipaka-intindi.
Hindi.
Austria, di man sabi, Austria, Australia.
<laughs> Ay, nako, huling-huli sa bibig. Huli talaga.
Pero igual.
Huling-huli.
Austria.
Hindi, Australia. Gulat talaga ako, kanina ko lang yung sinabi kay Lynn eh. Ayos talaga, no? Magkasama kayo.
Kasama?
Ano?
Di mo kasi sa, ya habla kumigo eh. Basta may sabi igual lang sila.
Ay, nako. Huling-huli na. Yun nga, sabihin mo lang nga sa akin, buti na lang talaga na-record ko yun. Yung sa anak niya na ano, buti na lang na-record ko, ramdam ko yun eh. Ramdam ko. Nararamdaman ko na, na nandun to. Sabi namalengke. Ah, ramdam ko na.
Oh.
Ta namin man si deverasan eh.
Alam mo yung karma? Alam mo yung karma? Nang dahil sa sapatos? Oh, sapatos? Pero may nagbibigay din sa akin ng sapatos. Coincidence, di ba?
Ha?
Oh.
Parehas tayo.
<laughs> Oo. Kaya nga, nagtataka ako. Bakit ganun? Talagang, ay naano ka. Kung anong ginagawa mo dyan, ginagawa din sa akin dito. Kung anong kaya mong gawin sa babae, kaya din gawin ng mga lalaki sa akin dito.
Hindi. Hindi yun, igual kita, ta hace tamen ko.
Kaya nga, eto nga ang gawin mo. Eto nga ang nangyayari. Kung anong kaya mong gawin sa mga babae dyan, ginagawa din sa akin dito.
Pati.
Ay, hindi. Ganun na yan. Ganun yan. Kung nasasarapan ka, pinapasarap din ako. Oh, ganun yun.
Sila ta dale. Oh, hindi, mali. Dapat ebo ta dale.
Ha?
Mali.
Ha?
Sila ta dale.
Eh, kahit na. Nagkaano tayo, parehas tayo nabibigyan. Parehas lang tayo nabibigyan. Dahil sa sapatos. Oho. Alam mo? Karma mo, di ba? Alam mo. Yan yung karma. Karma.
Tarda bo siya. Tarda bo ta hace ansina?
Ay, oo, tarda ya. Hace pa gane yo se. Yan plano ya le volve le. Necesita gat yo con aquel man mirahan, deverasan. Kasi ya pregunta yo con Lynn kung may nangyari sa inyo. Oo daw eh. Isang beses lang din daw eh. Ikaw, umamin ka rin, isang beses. Siyempre, di na niya sasabihin yung maraming beses. Nahihiya na yun sa akin. Isang beses, paisa rin. Di ba? Paisa din. Malay mo, maraming beses kami. Basta sinabi ko sa'yo, paisa. Basta isa lang.
Na kwarto kamo de Edmond.
Mamatay pa sa mga anak ko. Yan, mamatay pa yan. <laughs> Wala talaga kaming ginawa ni Edmond. Sus, sus, sus. Si Edmond? Si Edmond! Si Edmond! Gusto mo ikalat mo eh, kasi nakakatawa. Kalat mo! Nagpaiyot ako kay Edmond. <laughs> Nakakatawa.
Alam mo bakit?
Sige, kontakin mo si Edmond. Kontakin mo para sabihin niya. Para nakakatawa lang eh. Nakakatawa lang. <laughs> Oo, nakakatawa.
Hindi ako may kasi kaso. Kasi silang guilty eh.
Guilty le, no? Guilty gad le. Quiere bo hace yo? Deverasan? Yung papakita ko talaga sa'yo. Bakit kay Edmond? Bakit kay Edmond pa? Bakit kay Edmond? Yung maitsura. Yung malinis. 'Di ba? Bakit kay Edmond? <laughs> Yung malinis, maputi. 'Di ba? Malinis yung batok, mabango. Bakit kay Edmond? <laughs> Bakit kay Edmond? 'Di ba? <laughs> Natatawa talaga ako sa'yo. Bakit kay Edmond? 'Di ba? Pero sige, papakita ko sa'yo yan. Tutal, nakitaan naman kita na gano'n eh. Katok-katok yung bata eh. Papakita ko rin sa'yo na nasa isang motel kami, sa isang kwarto kami. Hindi ko sasabihin sa'yo na may nangyayari sa amin. Bakit ko sasabihin? Pero nasa isang kwarto kami. Oh.
Lang yun. Basta di mio lang.
Sa isang kwarto kami. Hindi ko sasabihin, hindi ko papakita na ano. Basta may hint ka lang. Oh, bahala ka na mag-isip kung ano mga ginagawa namin doon. Wala na.
Si Don.
<laughs> Wala na. Basta pakita ko lang sa'yo. Promise yan sa'yo. Kasi hindi talaga matanggal tong inis ko. Ilang araw na to eh. Ilang araw na to. Hindi talaga to matanggal. Matatanggal lang to pag nagawa ko na to. Tingnan mo. Tatanggal lang to. Malapit naman na eh.
Diba?
Malapit na.
Ikaw, mama rebelde kayo.
Hindi, malapit na. Hindi. Hindi yan. Hindi rebelde. Hindi kel tan rebelde. Amo kel ta habla satisfaction sa sarili. Gawin ko to. Hindi. Sa sarili ko to eh. Bakit naghiganti ba ako sa'yo? Hindi, sa sarili ko to. Kasi naiinis ako sa sarili ko, bakit pa ako hanap ng hanap sa'yo? O, di gawin ko sa sarili ko para at least, oh, hindi na ako makukonsensya, di ba? Hindi na ako mag-ano, hindi na ako magagalit kasi nakukonsensya na ako kasi, di ba, ayan, patas na tayo eh. O, tingnan mo, naririnig pa ng anak mo yung ginagawa, yung sinasabi ko. Kasi gusto ko talaga gawin yan. Gagawin ko talaga yan. Hindi ako nagbibiro sa'yo. Naririnig ng anak mo, bahalang mag-isip sila ng masama sa akin. Papagalaw talaga ako sa ibang lalaki. Talaga. Yan ha, narinig na yan ng anak mo. Para patas tayo. Wala na. Okay, maging okay man tayo ngayon, pero tandaan mo, gagawin ko yan. Hindi ako nagbibiro sa'yo. Hindi ako talaga nagbibiro sa'yo.
Ayaw mo na pumunta dito?
Hindi na, hindi na. Pupunta man ako dyan, ibang bansa na lang. Ibang bansa na lang. Ayoko na din. Flowery boy, flowery promises. Ay, naku. Ayun na. Bakit ba? Ni isang beses wala ka nagagawa sa akin eh. Wala ka pa nagagawa sa akin ni isang beses.
Kaya, quiere man kasi tupad todo yung mga plano ko ikaw eh. Kaso lang, wala pa. Konting tiis pa.
Wala na, hindi na kaya. Hindi na kaya magtitiis. Huling marami na kitang nahulihan. Kunting tiis pa, ano, tiis pa. Lagi na lang, pahugat ya gat yo, pahugat ya gat yo pagka, ano, man-ugat-ugat ya lang mi cuerpo, pa, ano, tiis-tiis pa. Sus.
Kaya, mira bo, yo quiere pa yo contigo hace tamen bonita.
Uy.
Ikaw ta pidi
Pera ko to. Pera ko to.
Kaya nga, ta ipon pa nga na yo, quiere bo si hace sina lang yung
Marami nagsasabi sa akin. Marami nagsasabi sa akin, napakalosyang ko dati, napakapangit ko. Ngayon.
Sabi ko talaga, ayusin ko na to sarili ko. Total, marami nagsasabi sa akin, bata ako noon. Maganda ako, kaya lang nung nagsama na tayo, napanot ako, nalosyang ako. Pero mo, may pera ako noon, pinakamahal na pera, pinakamahal na damit sa akin nung sa BF Homes tayo, 300 pesos. Pero binilan kita sapatos tag 5,000. Pantalon, magkano? Kayang-kaya ko ibili sa'yo yun.
Sinabi na,
Pero ako sa sarili ko, nanghihinayang akong bilhan ng ang mahal ng ano ko.
ikaw kasi yun, hindi ka sumbat eh.
Ay, nako. Hindi yung sumbat. Naiinis lang ako sa sarili ko kasi ba't ko ginagawa yun noon?
But
Pwede naman pala mga ibang babae, kayang-kaya naman pala iwanan ka agad-agad eh. Kayang-kaya ka iwanan, tingnan mo ha.
tapos na nga yung ito.
Tingnan mo. Si Carol, iniwanan niya asawa niya. Hindi naman ganun kasama asawa niya. Oh, hindi naman ganun kaano ah. Kaya niya iwanan. Sabi ko nga eh, una lang yan. Sa una lang mahirap. Pero masasanay din ako niyan pag mayroon na ako sarili kong pamilya. Masasanay din yung mga bata din. Sa una lang yan. Tingnan mo si Mimi. Sa Junel. Sa una lang talaga yan. Mag-a-adjust tayo sa una, pero pagkatagalan, masasanay din tayo.
Ngayon, kaya Ralph Junel eh.
Talaga, masasanay din tayo niyan. Si Junel, dati iyak-iyak pa siya kay Mimi dahil nabuntis si Mimi.
Gusto ko na maging Ralph Junel eh.
Kaya nga, dapat nga ganun na lang talaga. Kasi ikaw, ganyan, style ka di kalbo, hindi pa kakawalan yung asawa, pero ganun naman din ginagawa. Wag na, dapat ganun, diretso agad, hiwalay. Ang hindi, ang maganda kasi kay Mimi, ginawa niya na talaga ng paraan. Kaya ako gagawan ko din ng paraan yan. Kasi si Junel ganun din eh. Balik ng balik kay Mimi, balik ng balik kay Mimi. May gagawa naman palang, may gagawin pa rin naman palang para ano, panloloko. Loko, niloloko na niloloko niya si Mimi, tapos babalik pa rin siya. O di nagsawa si Mimi. O ano nangyari? O, ang sarap na rin naging buhay niya kay ano, doon sa pulis.
Ngayon, nasaan na?
Eh, syempre, ganun talaga ang buhay. Ay di may ano pa siya. Meron pa rin siyang ano, pag-asa, bata pa siya eh.
Karma.
O, kaya pa rin yan kung gustuhin niya lang. Sabi ko, ginusto niya nga yung ano, ginusto niya karma.
Karma din
Bakit anong kapalaran niya kay Junel? Kapatid ko na yan ha. Pwede ko ito tolerate yan. Alam ko naman kasi din eh. Ang bilib nga ako kay Mimi eh. Bilib talaga ako sa kanya. Na kaya niya kaagad. Ano pa sila ha? Kasal pa sila.
Iniwan naman yung anak. May ibang anak. Yun ba yung
Ay, okay. Okay lang yun. Malalaki naman yan eh. At least, magagandang buhay niya dun sa pangalawang anak niya.
Ano yun eh.
Eh bakit? Maganda ba buhay ng mga anak niya dito?
Kaya,
Hindi naman ah.
isa yun.
Ano? Eh, di kunin mo mga anak mo. Ganun lang naman kasimple. Kunin mo sila. Para at least ako makapagsimula ako, hindi ka mag-aalala yung mga anak mo na nasa akin, yung mga lalaki, kung sino yung lalaki ko, 'di ba? Kunin mo. Payag naman yan sila. Maganda buhay nila diyan kanila mami nila eh.
Di ba, Andoy, papayag ka naman pag nandun kay kanila mami? Di ba? Ganun lang yan. Sa una lang yan mahirap. Kayang-kaya lang din natin yan, mabago natin yan. I-twist lang natin yung mundo, oh. Isang ganun lang yan, oh. May kakarmahin man sa atin, at least may binago tayo, oh. Kachik, chichik. May binago. Isang twist lang yan. Oh, may binago. Karmahin man isa sa kanila, basta may binago. Hindi na natin yan anuhin yung magiging anong karma pang darating. Basta may binago ka sa buhay mo. Hindi ko talaga pagsisihan kung magbinago ako sa buhay ko. Dahil lahat ng ano man yung mga, kunwari, may mangyari man sa akin masama pagdating ng araw, hindi ako maging successful, isipin ko lahat ng mga masasamang nangyari. Hindi ako mag-aano talaga. Lahat ng mga sakripisyo ko, isipin ko lahat yun. Hindi talaga ako magsisisi na bakit ko binago buhay ko. Dali lang yan.
Okay.
No?
Last chance.
Last chance.
Quiere kasi buenamente agad yo man mi cuerpo. Ano kasi pirmi man mi cuerpo?
Bakit ka kasi magpasama pa sa babae?
Anong pasama? Bakit na naman ito? Sige, sa linggo, makikita mo.
So, sa linggo.
Kasama ko si Richard.
Tapos na, oh, sasama pa si Richard. Ibig sabihin, kailangan mo talaga ng kasama. Tignan mo?
Ay, hindi. Ilan ko na lang wifi ni Richard. Ako mag-isip para makita mo.
Sus, Maryosep.
Pero habang na, ano, live ako, live. Quiere kasi di mi cuerpo, cada kami na.
Oo nga. Quiere decir gale, kailangan mo talaga ng kasama. Kasi hindi ka kaya.
Hindi, kaya kami na. I mean, kilo, yung wifi ba, live ba? Quiere man live dapat kili. Ito man yung wifi. Basta yung wifi di Richard. Live view, bago onde ta anda. Pwede mo mira na kaya solo. Hindi yo kaya necesita gente. Sabe cuanto el bayad na dyan? 5,500? Mga six session yung session daw, baka queda daw derecho.
Tao lang din yan. Hindi yan Diyos na magpapagaling sa'yo. Tao lang yan. Babalik at babalik din yung katawan mo. Babagsak pa rin yan.
Kaya nga, mag-ingat daw yo. Tanto karga pesao yan.
Uy. Di rin ko man prank kaya kay muerto ya yo. Yo pa yang Prank, kumigo pa yang prank ko to eh.
Alegre. Alegre pa ga siguro yo kel. Bakit pa ako magpapakahirap magpaano? Mag-isip ng paanong pag-annulment. Muerto ya man gali.
Tingin, tingin. Tingin. Pa. So, sa pag-alala. Pensa man yun, sabi mo, naalala ko, sabi ko, sa tayo mo pensa kumigo eh.
Sus, sabe man gali bo.
Kasi nga, kaya mo, prank, prank.
Sus, prank, prank.
Pero kasi mo pensa agad.
Sus, nandiyan na naman tayo sa prank, prank. Ay, naku. Gali style mo talaga.
Love you. Miss na miss na kita, akala mo ba? Hindi ko lang pinapakita sa'yo ngayon. Kasi wala rin akong magawa eh. Kaya nga, yun ang balak ko.
Naku, walang gamitin yan. Yan din yung sinabi mo nakaraan, tapos kinabukasan nag-away lang din pala tayo. Sinabi mo na yun eh.
Hindi kasi, tapelya kasi agad ko kumigo eh. Hindi kasi ang kwento, tapelya kasi agad ka kumigo eh. Basta asikaso mo yun.
Huwag na.
Tinatanong ko na kasi sa chacho namin kung pwede dalhin ang asawa. Ang dali. May pa daw nga ata, hindi pa pwede.
Ay, naku. Ako walang gana.
Kiss nga.
Walang gana ka na. To, dito na ako magtatrabaho. Binigyan na ako ng... Sabi ko nga eh, kung kailan nagdesisyon na ako dito magtrabaho, mai-stress ako. Mai-stress ako.
Hindi na ka stress. Kasi habang nagwo-work ka, nandiyan na ako sa tabi mo.
Mai-stress ako. Biro mo, mai-stress pala ako. Ang sarap pa pala nung nasa trabaho na lang ako, bahala. Marami nagsasabi sa akin, "Mami Line, ang ganda mo. Mami Line, ang ano mo talaga, mukha kang bata." Ngayon, nandito ako sa bahay na ako. Imbes sa bahay na ako, mai-stress din pala ako. Kasi, syempre, hindi na ako mag-aayos. Hindi na ako mag-aano. Tapos ngayon, mga, ay naku. Nanghihinayang kaya ako kanina, ba't ako nagpa-work at home? Hindi lahat ng mga nag-work at home. Si Shin, hindi yung pinayagan.
Hindi ka na ma-stress kasi palagi mo na ako sa tabi. Mag-work ka dyan.
Tabi. Pinili-pili ko pa tong idea na tong mag-work at home. Tapos pala, mabubwisit lang
ako pala. Palagi.
Ah, ito.
Imbis kahapon pa, nakapagligpit na ako dito. Hindi yung kahapon pa ako hanap ng hanap sa buwisit na tao.
Love you.
Mapilipinas man o abroad, hanap-hanapin mo. Ay, naku.
Kita mo lang, pag ayoko kasi magsalita sa'yo eh. Pag nagsasalita ako, ano eh.
Barado ka talaga sa akin kasi lahat naman mga ginagawa mo, lahat na yan, palpak.
Kaya nga, dahil mo chance pa kumiga habang 10 pa 20 years.
20 years. Ay, nako. 5 taong ka na lang.
Tingnan mo yung ugali mo.
Ugali ko talaga to. Tataka ka pa sa ugali ko. Ugali ko talaga to. Mabisyo ka pa. Ay, nako. Huwag ka na magtaka.
Bisyo.
Ikaw ang nagsabi, bakit yung iba, wala namang bisyo, namamatay? Oo, lalo na may bisyo, mas lalong mamamatay yan agad. Hindi ka lang tinamaan ka agad-agad. Pag ikaw tinamaan na, lahat na. Sasabihin mo kaagad, ayan. Yan yung nagsabi na, yung mga walang bisyo nga daw.
Paano, teka, paano ba gawin malaki ang ano? Chip, di ba? Computer?
Hindi ko alam yan.
Big letter?
Anong malaki? O, i-shift mo.
Big letter, gawin ko big letter.
Tapos, i-ano mo yung isang letter. Pindutin mo yung shift, tapos letter.
O, pinipindot ko na eh. Gago, di ba? Gago.
Gago ka.
Gago, 81.
Gago ka! Sabi na nga gago ka eh.
Kaya nga, gago mo. Ano ba yan? Gago mo?
Gago ka nga! Ala,
Ito, gago mo. Ayan. Ayan na siya. Ito, yo. You enter.